Hi guys! Gawa tayo ng kinilaw na talbos ng kamote. Ganito lang guys, pag nag ano kayo ng talbos ng kamote, hindi nyo nalagyan ng yung kalaha, huwag nyo nang lagyan ng tubig. Tapos hugasan nyo lang yung talbos ng kamote, ilagay nyo. Tapos yun, pag kumulo na siya sa sarili niyang tubig, yan na yun, niluluto sa kanya. Tapos ito po yung ating tinimplahang may ginamos po. Ginamos, may sibuyas, at saka may luya. Yan, ganyan. Ilagay lang natin siya dito. Yan. Tapos, wag, mal-, wag latain yung ano, talbos ng kamote kasi hindi masarap pag lata. So, ganito lang. Yan. O, diba? Diba? O, walang tubig yung ating kawali, kalaha, kawali. Yan, ganyan. Tapos, haluin lang natin. Haluin lang natin ng haluin. Hawakan natin kasi baka lalipad. Ayan. Haluin lang natin hanggang sa mahalo siya ng mahalo. So, ang hirap maghalo nung wala kang kasamang maghawak ng camera. Ikaw yung nag, naghalo, ikaw pa yung nag-video, di ba? Hmm. Ganyan. Ayan, yan. Halo pa natin siya. Ihalo pa natin siya. Yan. Nahalo na siya. Hindi pa talaga masyado nahalo kasi ako lang mag-isa. Ayan! Ating kinilaw na talbos ng kamote with ginamos. Oh, sinong may gusto ng ganito? Lutong probinsya po. Sinong nakakamiss dyan sa abroad? Ito yung namiss ko sa abroad. Mga lutong ganito yung namimiss ko talaga. Mga pamprobinsyang luto ba? Yung wala kang gastos, kundi sibuyas lang, saka luya, ginamos. Oh, tama na. Thanks for watching. See you in my next video. Buhay probinsya, talbos ng kamote. Yummy! Guys, talbos ng kamote po siya. Talbos ng kamote with, yun lang ulam namin. So, kisa na diha. Yuyo guro.
Aman.
Mama, luk, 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 luk.
Uy. Pagtas yo yo. Na deda naguna.
Umbot.
Yo! Yo!
Yo!
Uy, piste! <laughs> Oh gosh, natumbling yung aking cellphone.
Yo!
My goodness na. Yan, ayaw sumagot. Ayaw niyang sumagot kasi kain tayo guys. Yun, social kasi pagtalbos ng kamote guys kasi makatinidor yan oh. Kasi hindi makukuha pag hindi ka nagtinidor eh. So, ganyan lang.
No?
Yan, talbos ng kamote yan. Nakatinidor pa yan siya. Oh, di ba? Social, nakatinidor. Kanang hapit na ako naglagot sa imo ba? Diba? Ang daming extra sa buhay! Kain po tayo. Yan, may sili oh. Kailangan may sili. Ang hugas na ako ng kamay.
Oh, saba man.
Mm.
Hmm.
Sinong nami, naka, sinong nakamiss nito? Yung talbos ng kamote yung ulam. Sarap talaga pag talbos ng kamote tapos nakakamay. Opo. Tapos may ginamos. Ito, ganito, ganito pa oh. Mm. Diba? Nakatinidor pa. Tinidor. Yun. Mm. Isa pa isabaw pa sa suka, di ba?
Ano ka?
Ko. Balik ko dito.
Sa?
Dito sa tindahan kay kasi kay mo palit nga. Kuan. Ay palit og sigarilyo, skende, oh, okay ra pero lain na ko. Yo. Paniod to yo. Paniod to. Ginamos na lagi sudan anhera diri sa balay. Ha? Gutom ka pa pangayo dai, ngayon ninday.
Di ba ang katinidor? Hindi pa makita yung ulam ko. Gustong gusto ko talaga itong ulam na ganito. Diba yung ta- Katulad din ba ako sa inyo? Or katulad din ba kayo sa akin na gustong gusto niyo yung ganitong ulam? Mm. Lagyan natin ng sabaw. Sabaw. Yung sabaw kasi namula-mula na kasi. Yung talbos ng kamote, may pula, may may pula, may ano, green. Kaya namula-mula. Mm. Gawa tayong thumbnail. Eh?
Thumbnail ba? Pan-thumbnail. Talbos ng kamote lang malakas. Tapos may kunting sili. Diba? Ganyan ako lumamon. May sibuyas, may luya, may sili. Mm. Mm. Ang tamis ng tubig. Meron pa guys, meron pa na. Patingin ko sa inyo. Stop ko muna, tapos ipatingin ko sa inyo. Yan, may tira pa. May tira pa dyan sa ano natin. Sa kinilaw na talbos ng kamote. Thank you for watching guys. See you in my next video. Bye!